Kakaiba. Ang tingin ko yata mananalo na sa scatter pa. Ang pag-ibig mo kailan kaya makakamit? Lagi ka nakikita nagwiwitwit. Kailan ka kaya babalik sa aking tabi paulit-ulit? Ah, like atong five times, five times, five times, five times, ten times. Scatter, scatter, scatter. Scatter, five times, five times, five times. Ipaglalaban ko pag-ibig ko sa'yo hanggang sa dulo. Kahit matalo ka sa scatter, babawi lang tayo. Mag, mag, mag-check-in ka, mag-cash in ka, panalo tayo. Sinaktan mo ako, pinaasa mo lang ako. Iniwan mong nag-iisa, mahal ko nasaan ka na, mahal pa rin kita. Kahit na may mahal ka ng iba, ako sa'yo di magbabago. Sana manalo tayo sa Sabado. Times fifteen, times thirty! Pinaasa mo lang ako, sinaktan mo ako, pinaasa mo lang ako. Iniwan mong nag-iisa, mahal ko nasaan ka na, mahal pa rin kita. Kahit na may mahal ka ng iba, ako sa'yo di magbabago. Sana tayong dalawa magpakailanman. Times fifteen, times thirty, thirty. Thank you. Maybe this time. Kahit magkano lang po, kahit magkano lang po, te. Kahit barya lang po. Kahit barya lang. Kaya kahit barya lang, kuya. Kahit barya lang po, barya. Kaya, tingin twenty.
Ha?
Tingin twenty.
Ah, wala?
Ha?
Wala.
twenty lang, kuya.
Wala.
Ah, ito, twenty. Oh, twenty. <laughs> Tara, salamat ka, ha. Salamat, salamat. Ito na kami, kuya. Salamat, ha. Salamat, kuya. Hindi, makakuha dito. <laughs> twenty, twenty, twenty. Boundary. Boundary sa twenty. Boundary, boundary. Hirap kumita ng pera, no? No?